Asa di ka magtulugan magabi, tay?
Ah, are sa ko sa.
Mga bro, uh, mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon po ay binisita ulit natin ang magkapatid na Tatay Aurelio at Carlos. Sa mga baguhan po sa ating uh, channel, tulungan po natin sila dahil noon ay nakatira lang po sila sa uh, munting kubo. So yan, uh, maraming salamat sa ating sponsor Atenida, sa ating Chris. Napagawa natin sila ng uh, bagong bahay, mga gamit na bilhan natin, solar. At sa ngayon po, uh, bisitahin natin sila, kumustahin natin. May dala po tayong groceries at bigas at bigyan din natin sila ng cash. Samahan. Yan yung bahay nila. Mayong hapon! Mayong hapon tayo, Carlos!
Eh.
Kumusta?
Oh.
Higa-higa-higa lang.
Hmm.
Oo.
Eh,
Eh, ano po, makulimlim ngayon ang panahon.
Dayon.
Yari lang, tay.
Ah.
Asa si Tay Aurelio?
Ah, tapos ko.
Talito, tay?
Hmm.
Wala siya diri nagpuyo, tay?
Oh. Ag agabi diri higda nya.
Ah, diri sa Migda.
Ah, oh, ini kabuntag ko. Ato ko siya.
Adlaw ato sa balik sa siyahang kubo pod.
Oo, oo, oo. Alit ko siya diri oy.
Hmm.
Balik higda diri.
Kaysa pa ikaw ba ninyo diri matulog, tay?
Ako niya ngayon, siya gyud siya.
Si Tatay Aurelio.
Mm.
Ito po yung bahay na uh, pagawa natin. Maraming salamat uh, Ate Nida sa ating Grace, no?
Hmm, salamat Ate Nida nga ako ah, imo kong isponsoran taon nga ako po nag tugtog palagi ko diri po kay.
Mm.
<laughs>
Unsa imong ginahimo ron, tay?
Ha? Ano lang ya.
Nangumagya ka, tay?
Oo, kaya di ay.
Mm. So yan, uh, tanghaling ano po tapat, kaya nakapahinga muna si Tatay Carlos, nakahiga-higa muna dito. Kasi parang masama masama yung ano panahon, may parating na ulan. Mm. So si Tatay Aurelio,
Apa ba?
atong bisitahon dire.
Oh, ato niya ko ito lagi.
Mm. Alam. Eh, uh, bisitahin natin si Tatay Aurelio. Tay, balik kami diya, tay, ha.
Ato dito. Oh, sige, sige.
Ayan. So ito po yung bahay nila. Uh, malaki at saka maganda. May tubig sila. Pag sa gabi, dito si Tatay Aurelio matulog. Sa araw, dito siya makatambay-tambay. Dito lang siya nakatambay sa kanyang uh, lumang kubo. Tatay Aurelio!
Oh, hmm. Hmm.
Kumusta?
Oh, wala ikaw ikaw.
<laughs> Si Tatay Aurelio.
Naduhay ba ko? Kung ikaw tao.
Hmm. Asa rin ka magtulugan magabi, tay?
Wa ari sa ko fire ato dito ato ra maglimog loko lantay. Wala ay.
Ah, uh, tay.
Mga to na magani ko bitaw.
Hmm, ari ta ari tay. Eh nami sa pisa sa inyo ha.
Uy. <laughs>
Ibisita mo na mo ron kay gikumusta mo na mo.
Aw lagi ko.
Hmm.
Lagi kuan ba kay kalit matugmot ko uri.
Hmm.
Hmm.
Kumusta mi sa inyo ha, tay?
Hmm?
Kumusta naman, tay? Kumusta naman ang inyong pagpuyo dire?
Aw. Okay naman.
Ah, ninay lang ha.
Tuloy, oo, eh, mga na na bitaw ko ta ko pod. Ana ra ko higda-higda dan bangko. Bangko taon.
Dito lang sa umaga si Tatay. Ah, Aurelio. Okay lang, tay? Okay lang paglakad?
Ang ako kani.
Okay lang paglakaw nimo?
Awan. Okay lang kaso ko na kung dito dito na kare. Ana.
Ah, nahinay lang.
Hmm.
Hmm.
Eh, ana. Uy. Ah, pag na kami siya mismo mo buwa. Ano
Limpyo pa man inyong palibot.
Ne, kaligsi.
Diri dong.
Di bisita mo na mo diri balik kay gimingaw sa ninyo.
Oh. <laughs>
<laughs> So inyong balay okay pa man no?
Labaw po ni. Ah,
Okay naman no?
Labo pa may gilingaw ya taon nga.
Uh-huh.
ari ra ko tikongkong ko dire higda.
Mm. Ayan.
Ay, ato ra ba ko sawo gani <laughs> tikongkong.
So, mm. Diyan minsan kayo ma- matulog tay. Hindi ba malamig?
Ya bug bugnaw maayo ampay no nako kay.
Dili ba? Oo.
Ay mo ato ra ko dito tikong.
Mm. Nya, kumusta ang iyong pamugas karon?
Ah,
Ah.
napa may ma madaginot <laughs> bitaw.
Napa tay? Mm. So, gibisita mo na mo ron kay kumusta sa mi kung uh, napa ba mo eh, konsumo.
Oo.
Mm. Mangutana ko tayo, Aurelio. Kisa may nakapuyo dire, tatay.
Kami lah.
Ani Tatay Carlos.
Higda akong apo, akong bata, ato po siya dito. Tagsara.
Minsan lang.
Hmm.
Mm. So, magpasalamat di eta sa atuang sponsor si Ate Nida.
Hmm. Tinida, Atenida.
Ah, ate nila.
Mm.
Di
Ya,
Siya po ang
di na mo kalimtan eh.
salamat gyud niya gyud nga.
oh, hindi po nila makalimutan
Di eh.
Ah, di oy di ta malimot eh.
na si Ate Nida kasi si Ate Nida po ang sponsor sa kanilang bahay, no?
Hmm.
Dili taw na mo kalimtan.
Mm, meron silang bagong mga gamit, saka meron silang ilaw.
Hmm.
Ang ilaw ninyo dito tay, kumusta ang suga, ang solar?
Ana man.
Hayag ra.
Oh, hayag oy, hayag.
Ah, sorry.
Hayag tayo. Hmm, sige karon ako ihatag ninyo ha, kanang mata sa kadali ha.
Hmm. Oh.
Uh, maraming salamat sa ating generous sponsor Ate Nida, sa ating Chris.
Di taw mi di taw mi kalimtan.
Uh, <laughs> ayan. Ito po. Ah, uh, tay, mayroon tayong ano ha?
Eh. Hmm.
Ah, dito. Hindi na.
Ah, di lang ay.
Mm. Meron tayong bigas, groceries.
Ah, ah. Di taw mi kalimot.
Ayan, madami itong groceries natin.
Salamat.
So, bigas, oh.
Di taw mi kalimtan.
Sa bukod pa nito, tay, tay Carlos, tay Aurelio, bigyan,
Oh.
Di taw na
bigyan ko kayo ng cash, ha?
Hmm.
di taw na mo kalimtan.
Kayo nang bahala kung anong bilhin ninyo. Bili kayo ng isda ba, presko, ha?
Oo.
Mm. Sa mga nakaraan po, nabigyan po natin sila ng cash uh, pagkatapos sa bahay nila.
Tama.
So, nagpakabit sila ng tubig.
Di taw na mo kalimtan.
So, mayroon na silang tubig.
Hmm.
Mm. So, buti naman, no? Yan, no?
Oh.
Kasi yung tubig ang isa din sa pinaka-importante tayo ba, no?
Oo, importante gyud tubig oy.
Uh, malimpyo ta, no?
Oh.
Ngayon, meron akong ibibigay sa inyo, ha? Ito tayo. one thousand, two thousand.
Taw na mo di taw na mo kalimtan.
Sa, sa'yo rin, uh, tay Carlos.
Hmm.
one thousand, two thousand, tig two thousand kayo.
Oh.
Di taw na mo kalimtan.
Hmm.
<laughs> Wala.
Isa kita itong sponsor tay.
Ate Nida.
Ah, sige na.
Wala na.
Mm. Ano may konsumo ha?
Ate Nida. Ah.
Grocery, daghan ka nito, nani mga sabon ganito tayo.
Ah.
Magpalaba lang mo sa inyong mga apo ha.
Hmm, hmm.
Awa na.
Inyong anak, natay bugas. So, dugay na ninyo ni Mahurot kay kumura mang duha.
Ah.
Ah, dog.
Gawas na to ang uh, bugas, groceries ug cash. Uh, natay mas snack.
Hmm.
Ah, na.
Asa tay panola.
Hmm.
Uh, <laughs> dawata. Oh, ya. Kamu na bahala na ha.
Ah, ah.
Mm.
Salamat ni Ate Nida nga imo kong sponsoran nga sa imong kwenta. Daghang salamat nimo Ate Nida nga imo kong tabangan taon.
Di tao na may kalimtan.
Mm.
Daghang salamat. Daghang salamat sa Ginoo nga mo nila.
Ayan, ah. Mm. Una, magpasalamat ha
Di tao na.
Oh.
sa Panginoon, pangalawa sa ating uh, generous sponsor, no?
Oo, oh, oh, oh. Daghang salamat sa Ginoo.
Eh, Ate Nida, sa ating Grace.
Hmm.
Ayan, uh, maraming salamat po talaga,
Oh,
Di tao na may kalimtan.
ma'am.
Yun.
Nabalikan ulit natin ang magkapatid. Tay, ah, uh, Aurelio, di lang po may magdugay tay, kay naaposan mi itoon.
hmm. Hmm.
Yan, anak po'y kapadulong nga ulan, no?
Ana,
Lagi, lagi.
Mm.
di kalit ra ba bitaw?
Mm.
Tao na mo gid kalimtan Ate Nida.
Mm. Mm. Okay tayo, no?
Ana, oh.
So yan, uh, walang anuman po tay.
Gikaluyan po mi.
So mag-ingat po kayo dito ha.
Hmm.
Palagi. Si Tatay Carlos.
Daghang salamat ni Ate Nida nga imo kong sponsor.
Mm.
Sa imong pagtabang nako, Ate Nida.
Mm.
Mo ko rin ko dire og nagwa na, mangadto ko.
Daghang salamat gyud. Nagpasalamat gyud ko nimo og dako gyud sa imong pang-sponsor nako intawn.
Sige tay ha.
Sige lagi na sa pagkatuog taon nga na na hangar ko sa kuan taon.
Kanang mm. Uh, gi-appeal ninyo siya tay sa inyong pagampo.
Kaluyan. Apo, sus.
Oh, mag-ampo gyud sa Ginoo nga sa sa, sa nag-sponsor.
Pang-sponsor, no? Mm.
Di kini malimot.
Mm. Sige tay ha, kanang di lang pud may magdugay kay napasan ito ha.
Eh, kalayo layo pa man maglakaw.
Oh, ya, ulan po taon. Sige, ya, bye-bye na sa inyo ha.
Oh, ala. Sige, bye-bye.
Bye. Sige tay ha.
Oh.
Diyos.